Hello mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. All you alright? Yes, alright. Today mga kakampon ay punta natin ang Padre Pio ng Balingbing, Tanay. Ito ay magandang puntahan kasi nadaanan lang namin ito at ito ay first time namin pumunta. Ayan, papasok na kami pababa sa chapel. Ayan, kasi ang ka-chapel nila ay pababa ng pababa until such na marating natin ang chapel. Of course, mayroon silang wishing wheel sa gilid, may mga upuan, at mayroon rin silang sindihan ng mga kandila. Pwede ka mag-pray doon. At ito ngayon ay papasok na tayo sa chapel ng Padre Pio. Pero bago niyan, nananalangin muna kami. Ayan. Siyempre, nagsinda ng kandila. Pagkatapos niyan, nagdasal. Pagkatapos nagdasal, ito na, pumunta na, pumasok na sa loob ng chapel at nagdasal dito. Kaya sa mga hindi pa pumunta, dumaan na kayo sa Padre Pio na matagpuan sa